Asan na yung mangkok?
Mangkok na po, yung mangkok.
Ako, nagagalit na dito yung amo ko. Hoy, nasaan na yung mga binigyan ko walang stop? Ibalik niyo dito!
Bigyan niyo po ng daan.
Wala akong ng manok.
O, ganito, ate, pagka ganyan, walang chicken, di ba kasi may
Ang init.
Okay na, napasado siya. Pasado sa akin. Pasok na siya bukas. Mag-umpisa na siya. Ay, walang charge sa akin, no? Walang apply dito, trabaho talaga. Yan ang usapan natin bago mag alas 5.
It's better late than never.
Ayoko ng leaflet, ha?
Ay, sorry po.
Ayoko, walang artista sa akin.
Pasensya na po kayo kasi po
Halika na, mag-start na tayo. Very late na, marami ng customer.